Yo, magandang araw mga parekoy, kamusta kayo dyan? So sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo at ibabahagi ko sa inyo kung paano kami magpalit ng fuel injector sa makinang may 1,700 horsepower. At sa video na ito mga parekoy ay ipapakita ko sa inyo yung proseso kung ano nga ba ang tamang gagawin sa pagpapalit ng fuel injector at kung ano nga ba ang mga pag-iingat na ginagawa dito. So papalitan natin ito mamaya mga parekoy ng bagong calibrated na fuel injector. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy, so sa araw na ito ay magpapalit tayo ng fuel injector sa ating cylinder number 4. So ito ngayon yung ating main line mga parekoy galing sa ating injection pump papunta sa ating fuel injector. So para makalas natin mga parekoy yung ating fuel injector sa itaas ay luluwagan muna natin or kakalasin muna natin itong copper tube mga parekoy galing sa ating fuel injection pump. So iyong pagkakalas ng fuel injector mga parekoy ay magdedepende pa rin yan sa model ng makina. So kung posibleng maka-encounter kayo mga parekoy ng makina katulad nito ng Niigata at ganito rin ang pagkagawa ng kanyang disenyo ay pwedeng pwede kayong makakuha ng ideya dito. So ngayon sa puntong ito mga parekoy at since okay na tayo sa baba, pwede na natin kalasin or sisimulan na natin yung pagbabaklas natin mga parekoy para makuha natin yung ating fuel injector. At kagaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, na sa pagbabaklas ng ating fuel injector ay mayroon tayong sinusunod na proseso at mga pag-iingat sa ginagawang ito. So bago natin pag-usapan yan mga parekoy ay kakalasin lang muna natin itong ating rubber damper dito. Yung ating rubber damper dito mga parekoy, ang nagsisilbing tulong nito ay siya yung nagbibigay ng alignment sa ating main fuel line at saka siya na rin yung ating absorbent sa vibration mga parekoy gawa ng pag-andar ng ating makina. Sa bahaging ito naman mga parekoy ay kakalasin natin yung ating fuel return line. So ito yung ating return line mga parekoy. So para matanggal natin dito yung buo yung ating fuel injection ay tatanggalin lang muna natin itong ating fuel return line mga parekoy. So madali lang naman to parekoy, kailangan lang talaga natin ng pag-iingat kasi Itong ating fuel return line mga parekoy ay napaka-konti lang ng kapit nito sa ating fuel injector. So kapag napuwersa mo ito mga parekoy at hindi mo ito nagawa ng pag-aalalay lamang, ay posibleng mabali yung ating thread doon sa ating injector na nakakapit sa ating return line. So yan yung sinasabi kong kaunting pag-iingat mga parekoy. So katulad din sa kabila mga parekoy, kailangan din ng kaunting alalay since hindi mo nga siya pwedeng puwersahin at baka mabali yung ating thread sa ating return line mga parekoy. So alalay lang sa lahat ng ginagawa mga parekoy at di mo kailangang puwersahin yung ating fuel injector sa kanyang pagtatanggal nito. So eto na nga mga parekoy, natanggal na natin yung ating fuel return line. Kung mapapansin niyo mga parekoy na binubuo lang siya ng isang copper tube. So napakadali nitong mabalik ko mga parekoy, or prone talaga siya na pwedeng masira kapag ginamitan natin ng puwersa mga parekoy. So sa puntong ito mga parekoy, since wala nang nakaharang dito ay pwede na nating kalasin yung ating pinaka main na nut mga parekoy galing sa ating main line dito sa ating fuel injector. So wala na nakakapit sa baba mga parekoy galing sa ating fuel injection pump. Dito sa ating rubber damper nakakalas na siya, so pwedeng pwede na nating tanggalin mga parekoy itong ating main fuel line. Since wala na rin dito yung nakasagabal na return line mga parekoy, so napakadali na itong tanggalin since open na siya mga parekoy para makuha na natin yung ating fuel injector. So ayan na nga mga parekoy, natanggal na natin ngayon yung ating main fuel line since wala na nakakapit sa baba at saka sa ating rubber damper. So ngayon ay pwede na natin kalasin mga parekoy yung ating fuel injector. So tatanggalin lang muna natin itong dalawang nut dito mga parekoy na yun lamang yung nakakapit sa ating fuel injector dito sa ating makina. So para matanggal ito mga parekoy, dahil sa sobrang sikip nito medyo napailalim yung kanyang nut, ay kailangan natin ng socket dito mga parekoy para makapasok yung extension niya papunta sa ilalim. So sa pagtanggal dito mga parekoy, alalay pa rin tayo dahil nga baka masira natin yung kanyang thread. So ibig kong sabihin mga parekoy na sa pagtatanggal dito ay hindi mo pwedeng bigla-biglain mga parekoy. So dapat lahat ng ginagawa sa pagtanggal ng ating fuel injector mga parekoy ay alalay lang para hindi natin masira yung mga bagay na importante para sa ating fuel injector.
At eto naman parekoy yung sinasabi ko kanina pinakaiingatan natin sa pagtanggal ng ating fuel injector kasi nga baka masira natin yung kanyang thread dito. So dalawa lang kasi yung mga parekoy, so kabilaan lang silang nakakapit sa ating fuel injector sa ating makina. So dapat nating ingatan yan mga parekoy kasi kapag yan ay biglang lumuwag mga parekoy ay delikado na makapasok sa ilalim yung ating langis na nagpapadulas dito sa ating rocker arm mga parekoy. So bago natin tanggalin yung ating fuel injector mga parekoy ay siguraduhin muna natin na malinis o walang mga langis mga parekoy dito sa gilid-gilid ng ating fuel injector, at baka mamaya pagbunot natin dito sa ating injector mga parekoy ay biglang babagsak sa ilalim or sa butas ng ating fuel injector yung mga langis. So delikado yan mga parekoy kasi pag napasok sa baba yung ating langis ay posibleng mag-usok ng medyo asol yung ating tambutso or yung ating makina mga parekoy dahil nga kasama na niyang naisunog yung langis na bumagsak sa ating combustion chamber. So ganyan mga parekoy, bago tanggalin yung ating fuel injector ay siguraduhin natin na malinis yung palibot ng ating fuel injector. So ayan mga parekoy, yan, nabunot na natin yung ating fuel injector. Kung mapapansin niyo mga parekoy na napakadumi ng ating nozzle tip dito at kailangan talaga itong palitan ng bagong calibrated na fuel injector mga parekoy. So kailangan nating alisin mga parekoy yung mga carbon na build up sa ilalim na natitira para masigurado natin na malinis yung papasukan ng ating bagong calibrated na fuel injector. So eto na siya mga parekoy, bagong calibrated na spare namin. So dito makikita nyo yung aming copper gasket dito at saka yung ating graphite dito mga parekoy na ginagawa nating pampahid sa gilid ng ating fuel injector. So mapapansin natin dito mga parekoy na may butas talaga yung ating fuel injector mga parekoy para naman makapagbigay siya ng atomized na fuel injection sa loob ng ating combustion chamber. So yan lang naman ang pinaka-importante mga parekoy na walang barado or walang carbon build up yung nozzle tip ng ating fuel injector para makapagbigay siya ng tamang automation para sa ating combustion mga parekoy, para magkaroon talaga ng tama na fuel and air mixture mga parekoy. So dito naman mga parekoy, sa pagbabalik ng ating fuel injector ay kailangan lang natin na pukpukin ng kaunti mga parekoy para maramdaman natin kung nakasetting nga ba sa ilalim yung ating fuel injector. So sa pamamagitan ng pagpukpok mga parekoy, kahit alalay na pagpukpok yan, ay mararamdaman natin na nakasetting talaga dito yung ating fuel injector.
So since nakasetting na naman ito mga parekoy ay pwede na nating ibalik yung ating mga nut dito para mahigpitan na natin mga parekoy yung ating fuel injector sa kanyang posisyon. So ganun din mga parekoy, kagaya sa pagtanggal nito, sa pagbabalik din mga parekoy ay alalay pa rin tayo dito. So sa paghigpit naman ng ating fuel injector mga parekoy, so dapat dito ay ginagawa natin mga parekoy, so dapat ngayong paghihigpit mga parekoy ay kabilaan, hindi pwedeng higpitan mo diretso yung isang bahagi dahil posibleng magtabingi dito yung pagbabalik mo. So yung tamang paraan dito mga parekoy sa paghigpit ng ating fuel injector ay kailangang kabilaan mga parekoy. So kagaya na nakikita nyo, hinigpitan ko yung kabila. So sa kabilang bahagi naman. So ganun lang parekoy. So dapat na balanse yung paghihigpit dito para hindi maging tabingi yung ating fuel injector. So dapat mga parekoy na mayroon tayong positive setting sa ilalim. So kapag naging tabingi ito mga parekoy, so posibleng magkaroon ng singaw at maging pangit yung andar ng ating makina mga parekoy, at yung ating fuel injector naman ay magkakaroon din ng diferensya dito. So gayong tapos na tayong maghigpit sa ating fuel injector mga parekoy ay pwede na nating ibalik dito yung ating main fuel line galing naman sa ating fuel injection pump. So kailangan muna natin i-align sa ilalim mga parekoy, kasi pag nahigpitan na natin dito sa itaas at hindi natin na-align sa ilalim ay hindi na natin ito mai-adjust mga parekoy. So posibleng madoble pa dito yung ating trabaho. So para isang beses lang yung daan ng trabaho mga parekoy ay kailangan nating sundin yung ating procedure dito para dire-diretso tayo sa ating trabaho. So since na naikapit na natin sa baba mga parekoy ay pwede na natin ditong ikabit isa-isa yung mga bolt dito sa ating rubber damper mga parekoy, at saka higpitan na natin yung ating main fuel line sa ating fuel injector. So ganyan yung procedure mga parekoy para dire-diretso yung ating trabaho sa pagbabalik ng ating main fuel line. At kung naalala nyo kanina mga parekoy, yung sinasabi ko na sa lahat ng paghihigpit at pagtatanggal mga parekoy ay dapat alalay pa rin tayo dito at hindi dapat nating puwersahin. So dito naman parekoy sa ating rubber damper. So yung paghihigpit ay yung ano lang mga parekoy, ramdam nyo na hindi naman ito kayang kalasin ng vibration ng ating makina. So pwede na yon mga parekoy. So ngayong okay na yung ating sa ibaba mga parekoy sa ating fuel injection pump, yung ating rubber damper ay pwede na nating higpitan mga parekoy dito sa ating fuel injector yung ating main fuel line.
So ngayong tapos na tayong mag hand tight mga parekoy dito sa ating fuel line, ay pwede natin itong pukpukin mga parekoy, ngunit alalay pa rin tayo mga parekoy since hindi naman kailangan na sobrang higpit dito sa ating main fuel line yung ating fuel injector mga parekoy. So yung pagpukpok natin parekoy, alalay pa rin, hindi masyadong malakas, kasi nga baka may masira tayo dito or ma-loose yung ating thread mga parekoy. So yung pukpok lang mga parekoy, napansin natin na hindi kayang tanggalin ng vibration yung ating fuel line mga parekoy. So gayong tapos na tayo mga parekoy sa ating main fuel line, dito na tayo sa ating panghuli at ibabalik na natin mga parekoy yung ating return line dito. So ganun lang din mga parekoy, alalay lang sa pagbabalik at napakadali lang naman ng pagbabalik dito mga parekoy. So hindi mo na kailangan pa ng malakas na puwersa. So ganun din, konting pihit-pihit lang mga parekoy, at pagramdam mo na kumakapit na mga parekoy ay konting pukpok lang ng kamay parekoy, kasi nga naman return line lang naman ito mga parekoy. Ang importante naman dito ay hindi tayo magkaroon ng tagas sa ating krudo mga parekoy. Kaya ko sinabi mga parekoy na dapat hindi magkaroon ng tagas dito mga parekoy sa ating paghihigpit, dahil isa yan sa mga pag-iingat na ginagawa natin mga parekoy, dahil kapag dito mga parekoy nagkaroon ng tulo yan, so posible na humalo yung ating diesel mga parekoy dito sa ating lubrication na langis sa ating rocker arm, at doon yan magsama-sama mga parekoy sa ating return box ng ating langis sa ating rocker arm box mga parekoy. So ayan na nga mga parekoy, since tapos na tayo dito, so ngayon ay kailangan natin itong i-testing kung para makita natin mga parekoy kung okay ba yung trabaho natin at kung wala ba itong tagas sa lahat ng ating paghihigpit mga parekoy. So ayan mga parekoy, nakikita nyo mga parekoy, umandar na dito yung ating makina. Mapapansin nyo naman nakagalaw na dito yung ating dalawang rocker arm mga parekoy, yung ating intake yung maliit at saka yung exhaust natin yung mahaba. So makikita natin mga parekoy na wala namang tagas sa lahat ng ating binaklas dito. So good job tayo dito mga parekoy, at yun na nga mga parekoy, yung ating pag-iingat sa lahat ng ating ginagawa sa pagpapalit ng ating fuel injector mga parekoy. So dito naman mga parekoy, yung sinasabi ko kaninang langis na lubrication sa ating tappet clearance, sa ating rocker arm at sa ating barbula. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon, at syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section mga parekoy para sa mga bagay na dapat pa nating pag-usapan. Maraming salamat sa inyo mga parekoy. Peace!